What's up sa inyo, mga katropa? So eto na nga po at sinubukan na natin ang trending at sikat na sikat na Rosmar Pares Overload. At syempre, pinuntahan at dinayo pa natin yan. Dito lang po yan sa R Mansion Resort and Restobar sa Calauan, Laguna. At matitikman nyo na ang kanilang Pares Overload sa halagang 100 pesos lamang. Meron po itong lechon kawali, chicharon bulaklak, at unli sabaw, unli rice, at may kasama pang soft drinks. At ito pa ang sabi ni Idol Rosmar.
Sa Rosmar Pares Overload, mabubusog ka na, puputi ka pa, kikinis ka pa. <laughs>
Pero guys, kung pupunta kayo dito, ay kailangan magbaon kayo ng napakaraming oras at pasensya. Dahil kita nyo naman, sobrang haba ng pila at napakaraming tao. Nung pumunta nga kami dito ay hindi pa daw ito ang peak hours dahil mas marami pang tao pag Sabado at Linggo. Kung first time mong kakain dito ay huwag kayong mag-alala dahil may step by step sila sinusunod sa pag-order at sa pagbabayad. At guys, take note, pwede nga rin po pala kayo dito maligo sa kanilang swimming pool. Basta order kayo ng kanilang pares overload. Meron din silang playground para sa mga bata at chikiting. At guys, kita nyo rito, marami yung serving nila ng pares overload. At maging ang initial serving nila ng kanin ay madami din. At guys, ito na nga pala yung last part nila. Pag nakuha nyo na yung kanin nyo at saka yung pares overload, ay dito kayo kukuha ng sabaw. Dito rin kayo magpaparefill ng kanin at saka ng sabaw. Mababait at friendly din po ang kanilang mga staff. Shoutout nga po pala sa kapatid ni Miss Rosmar na nag-asikaso sa amin. At eto na nga guys, excited na akong matikman ang Rosmar Pares Overload. Sulit na sulit ang ibabayad mo na 100 pesos dahil unlimited na nga ang rice at unlimited na nga ang sabaw, may kasama pang soft drinks. Eto na nga guys, titikman na natin. Wow, ang sarap! Panalong panalo! So guys, dyan na muna kayo at uubusin ko pa tong pares ko. Para hindi kayo mainip ay panoorin nyo muna ang mga dance compilation ni Miss Rosmar. At guys, mag-comment nga pala kayo kung saan may masarap at trending na kainan. Susubukan natin yan. Maraming salamat po at sana nag-enjoy kayo sa panonood.